Dahil nga wala ka ng kapares, I got you, bro. I feel you. Mahirap kaya buhay single, ano, gar? Ang gagamit ko na naman ang pagka-scientist ko, mga gar. <laughs> At eto, bagay na bagay, mga gar. Black metalist pala yan. Ano, kailan ka lalabasan? <laughs> Excited agad. Huwag kang tatalo na. Baka ma-full ka sa iba. Nakontrata na kita, gar. <laughs> Humayo kayo at magpakarami. Sheesh! Grabe, dami ang bunga ng apple natin, mga gar. Sana matamis. At dito naman, grabe, mga gar, napakarami. Mapapamangha ka na lang talaga sa sobrang dami ng fry ng iyong betta. Naway lumaki kayo ng maayos, mga gar. At ito pala ang kanilang parents, mga gar. Napakaangas. Ah, dito naman tayo sa munti kong flowerhorn. At kung matatandaan nyo, humingi ako ng suggestion sa inyo, mga gar, kung anong maganda ipangalan sa munti kong flowerhorn. Meron nga doon nag-comment na si Flo Flo, Orlando, Doey, Spot, Kukoy, Benji, Ali, Gary, et cetera. At meron nga akong isang napusuan doon, mga gar. Explain ko muna kung bakit ko nagustuhan. Ah. Unang-una, favorite ko ang SpongeBob. At pangalawa, hindi siya unique pero maganda pakinggan. At yun, munti kong flowerhorn, binibinyagan kita sa pangalan na Gary. So, nanganak na pala ang aso namin, mga gar. Sa mga dog lover dyan, at kung willing ka mag-adapt ng tuta, ay comment ka lang sa video ito. Pinamimigay mi sila, mga gar, kasi meron na kaming tatlong aso at bukod sa magiging crowded dito sa aming bahay kasi maliit nga lang at baka hindi namin sila maalagaan ng maayos.